May planas po mga guys, nandito.
Ayan guys, good morning, no?
Kuha lang po yung ating location ni Boy Asido Dodo sa B D O.
Ayan, good morning sa lahat ng mga viewers, subscriber natin. Ayan sa Facebook, saka sa YouTube channel ko.
Mismo na
Guys, pasensya na ang YouTube channel natin, no? Medyo nagkaroon ng problema. Nawala ang mga advertise ko doon, saka yung mga dollar sign ko.
dito lang sa naganap
Hindi ko maayos-ayos na mumroblema ako.
segunda mano. Pwede naman kayong ano, pwede kayo mag-order ng sa kanya.
Pero ganun pa man guys, mag-vlog tayo para makita nyo pa rin guys yung mga kaganapan dito sa Divisoria, dito sa Carmen Planas.
Punta kayo, pag nag-order kayo mga relo, punta na kay
So yan guys, samahan nyo ako mag-vlog ngayong araw ng linggo, no?
bahala. Kasi Boss Elmo kasi ka ano, ka-barber.
Dito sa Carmen Planas, no? So let's go.
So dito lang
Mga bracelet, mga lumang pera, no?
vintage tayo.
Guys, oh, mga speaker, no?
Ah, may laptop tayo sa
Mga lumang pera mga idol, oh.
Magkano laptop magkano yan?
Yan, mga laptop mga idol.
Oh, five hundred, may laptop tayo five hundred.
five hundred ang ano, sa, sa laptop mga idol, oh. Yun, laptop, oh. Saka speaker, no? Radyo. Boss, dito magkano? five hundred, guys. five hundred dito.
Ang trabaho yan.
Radyo. five hundred.
Ito magandang bisikleta eh.
So vintage, no? Magna box ng tatak. five hundred lang.
Ito rin naman to. Ito, one. one fifty rin. So napakaganda nito ah.
one fifty lahat.
Oh, black one fifty. Wala ba tayo sample nito? Yan, shout out po sa mga lahat na. Ito one fifty rin to. Wala tayo sample nito. So highest price nito one hundred yan. one fifty lang din. Mga one fifty lang din mga ganyang mga pabango ni ate, no?
Oo. Yung Billy late na ano, no? Coffee.
Yung pambabae, pang lalaki, pwede yan.
Cappuccino, cappuccino, choco.
Available naman siya. So ito naman to dito.
So, tig one fifty mga idol.
one thirty.
one thirty.
So ito naman, baka hawakan nila, nabasag ko. Wala, wala pa naman pera to. <laughs> Pagbas. Ito, one fifty rin. So one fifty. Pambabae ito. Lalaki. Pwede pambabae rin. Iyan, no? So yan mga guys dito, mga about ng mga pabango ni ate, napakaganda. Sa lalagyanan pa lang, panalong panalo ka na eh.
Panalo na, no?
Oh, yan, oh. Yan, katulad. Yan, magkano naman yan?
Ay.
Ha? Nabibingi ako pag ano eh. fifty pesos lang. Oo. Yan, matitesting natin yan.
Ito magkano?
fifty. Ito, ito, one fifty rin.
fifty idol, oh.
Hindi natin matesting kung mabango eh.
fifty lang, oh.
Kasi mamaya.
Ganda guys, oh.
Hmm?
Chocolate.
Natitesting daw, testing mo muna.
Perfume, no? fifty pesos lang.
Hawak mo. Hawak mo.
Pwedeng i-ano, buksan?
Nabuksan? Buksan lang, amuyin lang di man.
Amoy mo.
Ay, spray.
Ang bango.
Ang bango.
Parang ano siya yung ginagamit.
fifty lang. fifty lang daw, Tony Vlog.
Ibang, iba't ibang flavor to. Iyan lang ang flavor. May flavor durian ba?
fifty lang pala. Dami, oh.
fifty daw.
fifty lang.
Ah, parang ganyan.
Parang ganyan din yung ano niyan.
Yan mga guys, ha, dito tayo, ha, dito tayo sa mga bilihan sa Divisoria. So bibili kayo mga pabango dito lang sa ibang marketan, hindi lang one hundred fifty.
Hmm.
Kung hindi barado yun mo, <laughs> maamoy talaga ang bango. Ako nga kahit barado, kahit sinisipon-sipon ako.
Ah.
Pag ginanon ko lang, hindi pa ni-spray.
Ah. Bango na.
Bango talaga. Ano pa inaantay may mga ano nito, mga, mga tatak nito, alam mo na.
Ah.
Sa ibang marketan, hindi nila one fifty yan.
Okay.
Mapatatawaran pa rin dito. Magkano tayo? Magkano negotiable dito? One, oh, tingnan mo.
Magkano?
one thirty lang daw.
one thirty na lang.
Ilang piraso bibili mo?
Ah, siguro.
Abala ko, magpabango ka na rin. So, bibili akong isa, bibili ka rin.
<laughs> Oh, oh.
Maging one twenty, pwede ka rin dalawang daan. Dalawang, ah, one hundred. Dalawa kami bibili one hundred, pwede.
<laughs>
Dalawang ganito bibili tag one hundred, okay lang. May discount kami? Ha? Hindi sa'yo <laughs> may discount. one thirty.
Ayun.
Ah, gulat ka nun.
<laughs> Ayan na.
So, one thirty, one fifty, one thirty daw negotiable. Makapag-discount kayo. Sa mga, for example, sa mga isang pagkaganda, ito ha, dito lang.
So, ah,
Dito lang sa Divisoria nakakabili sa one hundred fifty. So, tawaran nyo. Hindi naman sa mamaya, sabihin naman, napakaburawat ng mga to. Normal naman tayo sa mga bilihan sa mga ganito. May negotiable, negosyohan. Negotiable tayo mga presyo ito. One to, ano, one hundred fifty, one thirty na lang.
one thirty na lang bigay.
So, naghanap ko sa mga iba't ibang color dito mga guys. So, mayroon tayong mga color rin, ay, color, kulay na pwede natin pagpipilian ng about ng mga pabango rito, no?
Oh.
Yan. Mayroon tayo rito mga katulad nito mga guys, oh. Ito napakaganda yan. one hundred fifty, negotiable one thirty. So mayroon pa tayo rito ha.
Oh.
Mamili ka na lang, napakaganda. Ito may vlog pala siya, pero matibay.
Oh.
Yun, nabagsak siya.
Oh.
Kinabahan si Tony Vlog, walang pera.
Oh.
Makabili pa, makapagbayad pa.
Oh.
So mayroon tayo rito, bibili na ni Tony Vlog. Dahil hindi nabasag, babayaran niya.
Oh.
So mayroon tayo rito, mayroon mga bata rito. Ano ba ito? Kanina, ito.
one fifty. Ay, yung fifty.
So one fifty.
Oh, fifty lang.
fifty plus thirty. Magkano? one? one eighty. Oh, one hundred eighty. Na-play ba?
Hmm.
Oh, yan. So, ito na lang bibiling ko. Tapos, ito rin.
Hmm, pwede rin yun.
Oh, yan.
Maganda rin.
So, ito, wala tayong discount dito.
So, dalawa.
Wala.
Akala nila wala kang pera, pero meron.
Hindi na pipilitin eh.
<laughs> Oh.
Pero sayang yun. Kung nabasag, pre, bibili naman talaga ako. Totoo naman, bibili ako.
Oh, babayaran naman eh.
Pero kung nabasag, sayang lang. O, di ba?
Oh.
So, yan, bibili ni Tony Vlog. So, dito lang, one hundred fifty. So, nakuha ni Tony Vlog ng one thirty. Hindi naman sa totoo to.
Ah.
Hindi ito, ano to ah. Hindi ito porkit binili. Totoo talaga, one thirty, di ba? Negotiable, di ba? Tatawad ko lang yan. So, bibili tayo na ito.
Okay.
So, ikaw, bibili ka rin, di ba?
So, nabili natin, oh. Titisting tayo dito. So, pabango, titisting tayo, pabango pa. Mamaya, pinabango na ako to, no?
Oh.
Mamaya, ang dami susunod niyan, langaw.
<laughs> Oh.
<laughs> Babae. Marami ng pabango. Siyempre, pabango na.
Oh.
Pagdating ko, mabango na yan.
Oh.
Ano pa yung natin, guys? Dito lang.
Oh.
Pumunta na dito sa kanto ng Carmen Planas, makakabili ka ng mga mura ng mga pabango.
Ah. Okay.
Katulad na ito, Tony, oh. Bango. Nalaglag pa, muntik pa, nagahulog, nabasag, nabayad pa si Tony Vlog.
Ah.
Na ano. Oh, yan, bibili na kayo.
Okay. Babayaran na ni Tony Vlog mga idol.
Para may dalawa.
Yan, dami nito mga idol, oh. Pili na lang kayo sa mga pabango na yan, oh. Oh, shout out sa mga viewers natin naghahanap ng mga pabango, no? Yan, oh. Ano na? Ano? Bango.
Pwede bango.
Mabango.
So, pabili ni si Tony Vlog ng pabango.
Hmm, nakabilis Tony Vlog, no?
Ayaw mo isama?
Saan?
Doon sa mga gamit sa construction.
Ah, ninety mga idol, oh. Guys, dito tayo naman, oh. Mga ah, gripo, mga idol, oh. Mga pamposet. Kaya magkano dito?
one twenty.
one twenty mga idol, oh.
May bawat pwede, pwede sandaan.
Oh, pwede raw sandaan dito mga idol, oh. Oh, yan. Sa mga pang, ano, mga gripo nyo, guys, no? Yan, safety safety, guys. May lock siya dun, oh. Pwede nyo lagyan ng padlock. So, yan, no? Pwede raw sa one hundred. Eh, sa mga ganitong plastic, forty.
forty. Yung maiksi, thirty.
Oh, ito medyo mahaba, forty. Yung maiksi,
thirty.
thirty mga idol. Pag maiksi, no? Oh, yan, dito kayo pumunta, oh, grabe. Pati sa mga panglinis ng ano nyo, no? Ano tawag nito? Scotch Brite. Oh, magkano naman isang ganito? Ha? Sampu isang piraso, mga idol, oh. Scotch Brite. So, ayusin natin, baka pagalitan tayo ni Madam. <laughs> Ah, di ba? Oh, ayusin natin yan. Oh, yan, sampu ang isa, mga idol, no? Neltex, mga idol. one thirty sa mga Neltex, oh. Oh, pang P V C nyo, no? Pag nagdudugtong kayo ng mga tubo, oh. one thirty. Ay, one twenty. So, may, so fix na yon, one twenty. Pwede one hundred, mga idol. So, pag kailangan nyo ng ganito, dito, bumili na lang kayo ng mga fittings dito. Oh, yan ang gamit nun. Dito nyo yung gagamitin mga yon. So, mga kano mga ganito? Sampu ang isa. Iba-ibang klase. Sampung piso mga ano, no? Yan.
Yan, oh. Mga panglababo.
Mga lababo.
Magkano dito? thirty. Sa mga panglababo, mga idol. Strainer, no?
Ito, one hundred twenty.
Oh, grabe, oh. Mga ano, idol, kailangan nyo to sa bahay nyo, no? Yan, oh.
Metro.
sixty, mga idol.
Celtic.
Ayan, strainer para sa mga lababo nyo, no? sixty pesos. Iba-iba to. Napakadami, hindi na natin isisayin, no? Pero kung kailangan nyo mga idol ng mga ganyan, no? Sa mga bahay nyo, para sa lababo, dito kayo pumunta, mga idol. Yung mga padlock mo, ganda, oh, lalaki. one fifty, mga idol. Apat na yung susi niya, no? Yan, one fifty sa padlock. Opener. Wow, may opener na, ha? Dito, sa opener mo.
one twenty.
one twenty, mga idol, sa opener. Oh, shoutout sa mga viewers natin, no? Ah, punta kayo dito sa Carmen Planas, no? Yan, continue tayo mga viewers, no? Dito, te. one twenty, mga idol. Oh, one twenty, sagad daw, sandaan, no? Wow. Discount kagad, no? twenty pesos, mga idol. Ang bawas kagad, no? Yan, no? Dami, may mga steel brush, yung cutter, mga padlock, extension, guys, mga ano, no? May mga gunting, screwdriver, ang dami dito. Yan, no? Oh, dito na kayo pumunta, mga idol, sa Carmen Planas. Bungad lang to. Bungad lang to ng Carmen Planas, no, mga idol. Shout out sa mga viewers natin, ha. Sa mga gustong pumunta rito sa Carmen Planas. Pasyal kayo dito, mga idol, para makita nyo naman kung anong mga latag dito at gaano kamumura mga bilihin dito sa Carmen Planas. Ate, thank you. Salamat.